What's up, mga kaibigan? Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol doon sa after natin ma-interview sa Migris. Paano nga ba natin malalaman kung tayo ba ay approve or denied sa ating application para po sa pag-process ng ating TRP dito po sa bansang Lithuania? What's up, mga kaibigan? Isang magandang araw sa atin lahat. Nandito na naman tayo ngayon para magbigay sa inyo ng impormasyon, mga tips, ideas at kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. So, kumusta po ang lahat, mga kaibigan? Kumusta ang ating mga pag-a-apply dito po sa bansang Lithuania? Kung kayo po ay naka-apply na, kumusta ang process po ng mga papers po ninyo? Tayo po ba ay dumating na ang ating TRP or visa? At ito ba ay hawak na natin? So, good luck sa lahat, mga kaibigan. At sa pag-apply po ninyo, i-push nyo po yan dahil kailangan po natin magantay at kailangan po natin magtiyaga para makamit natin ang ating mga pangarap sa buhay. So, ano ba ang ating pag-uusapan sa araw na ito? Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol doon sa after natin ma-interview sa Migris. Paano nga ba natin malalaman kung tayo ba ay approve or denied sa ating application para po sa pag-process ng ating TRP dito po sa bansang Lithuania? Pero bago po ang lahat, bago po tayo magsimula, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po kayo sa ating mga videos na ina-upload. At huwag nyo pong kalilimutan i-share ang ating mga video sa ating mga kababayan at sa ating mga kaibigan. Dahil sa pamamagitan po ng pag-share po ninyo, aking mga kaibigan, ito po ay nakakatulong po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga interesado mag-apply po dito po sa bansang Lithuania at lalong-lalo na po sa mga OFW, no? So, I-share po ninyo para makapanood po sila at magkaroon din po sila ng mga ideas at impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. So, tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Dahil kaya ko po na-topic po ito, mga kaibigan, ang patungkol po dito sa paano nga ba natin malalaman kung tayo po ba ay approved or denied sa ating application para po sa ating TRP or visa dito po sa bansang Lithuania, dahil marami pong mga ating mga kababayan na mga nagtatanong sa ating nababasa ko po sa comment section at marami pong mga kababayan ang siguro ay nako-confuse dahil nga ay kung minsan kasi wala po tayong natatanggap na email mula po kay Migris, no? Ilang araw na o ilang linggo na po ang inaantay natin after natin mag-VFS, wala po tayong natatanggap na email, mga kaibigan. So siguro ang iba medyo na-confuse kasi kung sila ba ay pasado o sila ba ay denied sa kanilang application, sa kanilang TRP or sa kanilang visa. So paano nga ba natin malalaman, mga kaibigan, after natin ma-interview sa Migris? So malalaman natin yan, mga kaibigan, na kung tayo ba ay mai-isyuhan ng TRP or visa ni Migracia dito po sa bansang Lithuania dahil may mag-i-email po sa atin. Mag-i-email po sa atin si Migracia after po tayo ma-interview sa Migris. In a days or in a few days or in a weeks, mga kaibigan, ay may marireceive po tayo na email. Kapag nag-email na po sa atin si Migracia ng your application or your TRP or your visa was made for decision, so meaning to say, mga kaibigan, pinaprocess na po ang inyong TRP to was made for decision. Pinaprocess na po yon, mga kaibigan. At kapag nag-email na nga po sa inyo si Migracia ng ganun, or any kinds of email, mga kaibigan, dahil minsan kasi, minsan may nag-email po si Migris, minsan nag-a-update po yun na kung ano pa yung baka may mga kulang pa po kayo na requirements na hahanapin po sa inyo, na kailangan yung i-comply sa kanila, nag-i-email po si Migracia uli.
At magsasabi po yon doon po sa email, mababasa po ninyo kung ano pong nakalagay. Pero yun nga, ulitin ko, pagka nag-email na po si Migracia sa inyo ng your TRP or your visa was made for decision, so meaning to say, mga kaibigan, your TRP is already processed, no? Pinaprocess na po yun, mga kaibigan, at pag ganun na nga po ang email sa inyo, ay mag-aantay lang po kayo in 3 days, at I mean 3 weeks to 1 month. Kapag after nyo po na Migris, 1 month to 45 days mo, mga kaibigan. At ipapadala na po yun sa bansang Pilipinas ang TRP po ninyo. At pag napadala na po ni Migracia ang TRP po ninyo sa bansang Pilipinas, ipapadala po yun doon sa BNFSan po ninyo. At pag na-receive po ni VFS ang inyong TRP, mag-i-email na din po, mga kaibigan, si VFS sa inyo na your TRP or your reference number or your TRP is already received in Manila VFS. So pag ganun po ang email po sa inyo, mga kaibigan, is automatically ang TRP po ninyo ay napadala na sa Pilipinas at na-receive na po ni VFS. At pag gano'n na nga po ang email ni VFS, nandun na po sa kanila ang TRP po ninyo and any working days, pwede nyo pong pick upin doon. At mayroon po tayong tips dyan, mga kaibigan, kung anong oras po pwede mag-pick up ng TRP po natin at ano ba ang dapat nating mga dadalhin, no, na mga dokumento para ipakita pagka kukunin po natin ang ating TRP doon sa BNFSan po natin. No? Panoorin nyo po. Meron po tayong tips dyan kung anong oras at ano po ang ating dadalhin na dokumento. So may mga ganitong senaryo din, mga kaibigan. Minsan po wala po tayong nare-receive na email po ni Migris, no? Kaya kung minsan din talaga ang iba napapaisip kung bakit hindi po sa atin nag-email si Migris kung tayo ba ay approve. May mga ganong senaryo, mga kaibigan. O baka naman nag-email na sa inyo si Migris, subalit ang email nyo po, mga kaibigan, ay hindi po updated at hindi po nakaka-receive ng email, mga kaibigan. Or i-check nyo rin, mga kaibigan, doon sa spam nyo. Baka mamaya pumasok sa spam ang email po sa inyo ni Migris, kaya hindi nyo po nare-receive kung kayo ba ay approve sa inyong application sa TRP dito po sa bansang Lithuania. O baka naman may email doon sa Migris po sa inyo, subalit hindi nyo po nabubuksan ang inyong application.
At kung minsan, minsan po talaga si agency po ang nakakaalam po niyan. May access po dyan sa inyong email para po sa Migris. Pero that time, mga kaibigan, ang sa akin, eh, binuksan ko po, pinasok ko po yung website ni Migris at pinasok ko po yung aking account po sa Migris at direct po na nababasa ko ang email po sa akin ni Migris. Kung ano po yung email niya, mga kaibigan. Kasi minsan, mga kaibigan, may mga ganitong senaryo. May na-receive po tayong email na nag-email nga po daw sa inyo si Migris. Subalit, hindi nyo nga naman nabubuksan dahil hindi nyo po nakikita at hindi po kayo nakakalagin doon sa account nyo po sa Migris. Ang nababasa nyo lang, natatanggap nyo lang na email, ay nag-email nga sa inyo si Migris. Pero nandoon po sa account po ninyo sa Migris. So, kailangan nyo pong pasukin yun o kailangan nyo buksan. Pero minsan, mga kaibigan, nagagalit po yung agency, no? Pero pwede nyo buksan yun, mga kaibigan. Wala po sa inyo, wala naman pong problema sa inyo po yun. At mababasa nyo nga po doon kung ano po yung mga email. At i-translate nyo na lang po doon kung ano po yung mga sinabi. May mga ganun senaryo po. O baka naman talaga, mga kaibigan, mali po ang email po natin na nabigay, no? Kaya dapat pag nagbigay po tayo ng email doon sa VFS, sisiguraduhin po ninyo kasi yun po ang ipo-forward doon sa VFS o sa Migris para yun po ang magiging stable po ninyo na email at doon po ang yun po ang laging pasukan ng mga update po sa inyo sa Migris at saka sa VFS, no? Kaya dapat siguraduhin po ninyo tama po ang inyong email address, mga kaibigan. And then, minsan talaga, mga kaibigan, hindi na po talaga nag-email si Migris. Minsan pinapadala na sa Pilipinas at minsan nakaka-receive na lang nga po tayo ng email ni VFS na your visa is already received in Manila. At pag ganun po, pag nakatanggap na po kayo ng email na ganun sa VFS, so yun nga, dumating na po ang inyong TRP. At any working days nga, pwede nyo na pong kunin yun. May mga ganun pong senaryo, no? Pero mostly talaga, mga kaibigan, nalalaman po talaga natin na approve na po ang ating TRP pag may mga email na po sa atin si Migris na ganun, was made for decision. So, ibig sabihin, pinaprocess na yung TRP po natin, visa po natin. Kaya wag po tayong matakot, mga kaibigan. Dahil nabanggit ko nga po, di ba dati sa mga nauna kong vlog, na sa 100%, mga kaibigan, 90 to 98% na magkakaroon po kayo ng chance na may issuean ng TRP or visa po dito sa bansang Lithuania. And 2% lamang, mga kaibigan, na posible po kayong mabagsak sa interview ni Migris, mga kaibigan, at di po kayo mai issuehan ng TRP or visa. Di ba nabanggit ko ata yun, mga kaibigan? Kung hindi po natin pag-usapan yun, baka pag-uusapan natin yun soon, mga kaibigan. Kung ano ba ang mga cause ng ganong problema, kung bakit may mga natiterminate sa interview ni Migris at bakit may mga bumabagsak. So yun, pag-usapan po natin sa susunod yun, mga kaibigan. So yun lamang, sana naging maliwanag po sa inyo. Uulitin ko, mga kaibigan, ang pinag-usapan natin na malalaman po natin kapag approve na po tayo sa ating TRP or visa sa application po natin dito sa bansang Lithuania. Dahil in a few days or in a weeks, mga kaibigan, nakaka-receive po tayo ng email po ni Migracia na your TRP or your visa was made for decision. So ibig sabihin, mga kaibigan, pinaprocess na po yung TRP po ninyo. At kung minsan naman, mga kaibigan, ay hindi po tayo nakaka-receive talaga. At minsan sa VFS na po tayo nakaka-receive ng email na napadala na nga ang inyong TRP sa kanila at natanggap na po nila. Pero nakakatanggap po tayo ng ganun, medyo 45 days to 90 days yun, mga kaibigan, no? After po natin mag-VFS. Kaya wag po kayo makonfuse, mga kaibigan. Basta maganda naman po ang inyong pag-uusap ni Migris at maganda naman po ang interview po sa inyo. Hindi po kayo basta-basta mababagsak, mga kaibigan. So yun lamang, mga kaibigan. Nawa kayo po ay may natutunan sa ating napag-usapan patungkol po sa TRP po natin, kung approve tayo o hindi. Nawa kayo po ay may natutunan at huwag niyo pong kalilimutan, mga kaibigan, mag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at huwag niyo pong kalilimutan i-click ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating pag-uusapan dahil marami pa tayong pag-uusapan dito. At i-share niyo po, mga kaibigan, para doon sa ating mga kababayan na mga interesado po dito, mga kaibigan, lalo-lalo na sa ating mga OFW na mga kababayan. Kung mayroon pa po kayong katanungan, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section dahil sinasagot po natin yan pagka mayroon po tayong time at nagre-review po ako ng mga importanteng comment po ninyo para magkaroon po ng linaw. At kung minsan naman ay mag-comment po kayo dyan kung ano po ang nais po nating i-topic at nais nyo pong malaman para mai-topic po natin.
Sa susunod nating mga series, no? So salamat sa lahat, mga kaibigan. God bless po at nawa pagpalain po kayo ng Panginoon. At sa pag-apply po ninyo, mga kaibigan, nawa pagpalain kayo. So God bless po. Salamat po sa inyong lahat, sa suporta po ninyo. God bless po sa inyo at nawa patuloy pa po tayong pagpalain ng Panginoon at marami pa po tayong matutulungan na ating mga kababayan. God bless po, mga kaibigan. Bye-bye po.